Dahil Nobyembre ngayon at napapanahong usapan ang kamatayan, kaya naman ating pag-usapan kung ano nga ba ang nangyari sa 12 disipulo ni Jesus pagkatapos nitong iwan ang 12 upang ipamahagi ang mabuting balita para sa lahat. Sila ba'y namuhay ng masagana? Naging mabait ba ang lahat ng tao sa kanila? Halika at ating alamin ang paghihirap na dinanas ng 12 disipulo sa kamay ng mga Romano at mga nanguusig sa kanila. Nang ang mga apostol ay napuspos ng Espiritu upang ipamahagi ang mabuting balita sa buong mundo, sila ay nagsama-sama upang ikalat ang salita ng Diyos at kaligtasan na dala-dala ng mabuting balita. Noong panahong iyon ay hinanap ng mga Romano at mga Pariseo ang mga disipulo ni Kristo upang tugisin at paslangin dahil daw sa gulong na idudulot ng Kristyanismo sa kanilang paniniwala at kultura. Narito ang kinahantungan ng mga disipulo sa kamay ng mga mang-uusig sa kanila. Una, si Pedro o Peter. Si Pedro ay ipinako sa krus sa Roma sa panahon ni Emperador Nero. Ayon sa tradisyon, hiniling ni Pedro na siya ay ipako ng pabaliktad dahil hindi niya inakalang karapat-dapat siyang mamatay sa parehong paraan tulad ni Jesus. Pangalawa, si Andres o Andrew. Si Andres ay ipinako sa isang krus na hugis X sa Gresya. Siya ay nanatiling buhay ng ilang araw at patuloy na nangaral habang siya ay nakapako sa krus. Ikatlo, si Santiago o James na anak ni Zebedeo. Si Santiago ang unang apostol na pinatay. Ayon sa mga gawa ng mga apostol, pinugutan siya ng ulo ni Haring Herodes Agripa sa Jerusalem. Ikaapat, si Santiago o James na anak ni Alfeo. Si Santiago na anak ni Alfeo ay pinaniniwalaang ipinako sa krus hanggang mamatay sa Ehipto. May mga ulat din na siya ay hinampas ng isang pamalo hanggang sa mamatay. Ikalima, si Felipe o Philip. Si Felipe ay pinaniniwalaang ipinako sa krus o binitay sa Hierapolis na ngayon ay bahagi na ng Turkey. Patuloy siyang nangangaral kahit siya ay pinaparusahan. Ika-anim, si Bartolome o Bartholomew. Si Bartolome ay sinasabing hinagupit ng labis hanggang sa mamatay o binalatan ng buhay bago siya ipinako sa krus sa Armenia o India. Ikapito, Si Thomas. Si Thomas na nagtungo sa India upang ipangaral ang Ebanghelyo ay pinatay sa pamamagitan ng sibat sa lugar na tinatawag na Mylapore sa India ayon sa tradisyon. Ikawalo, si Mateo o Matthew. Si Mateo na naging ebanghelista ay pinaniniwalaang pinatay sa Ethiopia o Persia. Maaaring siya ay pinatay sa pamamagitan ng espada o pana. Ikasyam, si Judas Tadeo o Jude Thaddeus. Si Tadeo ay sinasabing pinatay sa Persia, Iran, sa pamamagitan ng pamalo at ipinako sa krus. Siya ay madalas ipinapakita na may pamalo dahil sa paraan ng kanyang pagkamatay. Ikasampu, si Simon na Masigasig o Simon the Zealot. Ayon sa tradisyon, si Simon ay ipinako sa krus sa Persya o sa Britanya. May iba pang ulat na siya ay pinatay sa pamamagitan ng pagputol sa kanya sa dalawa o kaya ay ipinako sa krus. 11. Si Judas Iscariote. Si Judas Iscariote na nagtaksil kay Jesus ay nagbigti matapos ang kanyang pagtataksil. Ayon sa Ebanghelyo ni Mateo, siya ay nagsisi at binalik ang pilak bago siya nagpakamatay. At ang pinakahuli sa lahat ay si Juan o John. Si Juan ang nag-iisang apostol na sinasabing namatay sa natural na paraan sa katandaan. Siya ay ipinatapon sa isla ng Patmos kung saan sinasabing isinulat niya ang aklat ng pahayag. Sa bandang huli, bumalik siya sa Efeso kung saan siya doon namatay sa katandaan. Kung inaakala nating lahat na naging madali ang sinapit ng 12 disipulo ni Jesus, ay diyan tayo nagkakamali. Inalay nila ang kanilang mga buhay upang makarating sa atin ang mabuting balita na tayong lahat ay iniligtas ni Jesus. Kung tayo ay buong puso at kaluluwang tinatanggap siya sa buhay natin bilang tagapagligtas at Diyos. Karamihan sa mga apostol ay sinasabing namatay bilang mga martir para sa kanilang pananampalataya na nagpapakita ng kanilang lubos na dedikasyon sa pagpapalaganap ng Ebanghelyo kahit pa sa harap ng pag-uusig at kamatayan. John 3:16. Sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan, kaya't ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak upang ang sinumang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Huwag kalimutang mag-like and subscribe sa aming YouTube channel at Facebook page para lagi kang updated sa mga bagong content na aming ilalabas.